Good day mga guys! Welcome back to my channel, LeoKadz Mix Video. Uh, sa araw na ito guys ay magpapalitada po tayo ng skim coat. Papalitadahan po natin yung pinahiran natin ng Plexibond na may kahalong simento. Walling po yung ating papalitadahan mga guys. Kung bago pa lang kayo napadpad sa channel ko, sana huwag niyong kalilimutang mag-subscribe, like and share, and click on notification bell button para updated po kayo sa mga bagong video ko. LeoKadz Mix Video.
Tara guys, umpisa na po natin yung pagpapalitada ng skim coat. Pero bago tayo magpapalitada ng skim coat guys, react po muna tayo kung bakit natin pinahiran to ng Plexibond na may kahalong simento. Ang purpose po natin yan guys, para mawala po yung mga kunting crack sa ating wall. Kasi si Plexibond guys ay kumakaber po sa mga naglilik na katulad ng concrete gutter at saka firewall. At saka maganda po itong gamitin guys kasi pag nagmumoist yung simento mo, hindi natatablan yung pintura mo, hindi na matutuklap basta-basta kasi andyan po si Plexibond. Ito po yung una nating ginawa guys bago tayo magpapalitada ng skim coat. Ini-scrape lang po natin yung wall para mawala po yung mga, mga medyo magagaspang dyan. Umpisahan na po natin yung pagpapalitada natin. Uh, ganito lang po yung pagpapalitada natin guys. Uh, kukuha lang po tayo ng skim coat, ilalagay natin sa ating palita. At saka ipapahid natin sa wall na ating papahiran. Dapat nakatagilid po yung ating palita mga guys para maganda po yung ating pagpapahid. Dahil smooth po kasi itong ating wall na ating pinapahiran ng skim coat mga guys. Nakatipid po tayo dito guys kasi dalawang ulit lang po natin binabalikan. Hindi kagaya ng wrap finish guys. Apat na bisis po natin babalikan yon. Ito po yung bagong paraan namin guys na matagal na po namin ginagawa. Plexibond at saka skim coat. Sa lahat ng mga kapinta dyan na hindi pa nakagawa ng ganito, ah, subukan nyo to guys. Ah, napakatibay talaga. Hindi po talaga kayo magsisisi. At saka hindi basta-basta natutuklap yung pintura nyo gamit ang Plexibond at saka skim coat. Guys, dahil dalawa po natin ulit to binabalikan, ay hindi ko lang napapakita sa inyo yung video na pangalawang ulit natin na pagpapalitada. Pataas po yung pagpapalitada natin yung pangalawang bisis mga guys. Ah, ito na po yung natapos natin sa araw na ito. Ah, kita nyo naman, puting-puti na po yung lahat. Shout out nga pala kay G R Bautista, sa kumpare kong paring Marvin, paring Alj, paring Lasak, paring Alal, at saka si Dudong Janjan, James, at sa lahat ng samahan namin sa pagpipinta. Ah, ito po yung may-ari mga guys, nakaupo. Maraming salamat nga pala sa kanya. Sa lahat ng mga nag-like, share and comment, ah, maraming salamat din po sa inyo. Sana hindi po kayo magsawang suportahan yung channel ko guys. Abangan nyo na lang yung susunod kong video guys. Ah, maraming salamat sa inyo. LeoKadz Mix Video. God bless you all.